Bago maging miyembro ng one eighty-seven Mobstaz ay naging Dongalo artist muna ang nag-iisang Mike Kosa. Way back two thousand one noong sumali sila sa Rap Olympics ni Andrew E. Kung saan kasama ni Mike Kosa si D M J at tinawag ang kanilang grupo bilang Dos Talentos. Ang Rap Olympics ang kauna-unahang Rapcon na umere sa television sa I B C thirteen at Destiny Cable. Bukod sa kanilang husay ay tumatak din ang grupo dahil sa kanilang orange jumpsuit prison wear na naparangalan bilang best costume. Lumaban din sa freestyle battle si Mike Kosa, subalit tinalo siya ni Trega. Di man pinalad na manalo sa patimpalak na ito ang Dos Talentos ay kinuha naman sila ni Andrew E. bilang Dongalo artist at napasama sa album ni Kuya na daw sa kantang Andrew E. Goes On at Mamacita sa album na Santa Claus na nai-release noong two thousand three. Pero di rin nagtagal, two thousand four nang umalis ang Dos Talentos bilang Dongalo artist. At two thousand six nang ginawa ni Mike Kosa ang album na The Ghetto Street of Tondo under one eighty-seven Mobstaz sa tulong ni Gab o Insane One na pinuno ng grupo. Kabilang sa album na ito ang kantang My Game, Bounce at All Star. Ikaw, ano ang pinakapaborito mong kanta ni Mike Kosa? I-comment mo nga nang ating mapag-usapan.